Rason bakit ninanais ng mga Pilipino o ng mga dayuhan na manatili dito sa Taiwan. Una talaga is safety. Tingnan mo, ngayon lang mismo, at this very moment na nagvi-video ako, ako lang mag-isa naglalakad. Hindi ka takot na baka may mangyari sa'yo. Wala kang nakikita mga nagiinuman, walang standby, kasi syempre busy ang lahat, di ba? Tapos yung dadaanan mo, malinis. Tapos malapit lang sa maraming bagay. Papakita ko sa inyo next. Next reason is convenience. Like, konting lakad mo lang, paglabas mo ng bahay, may convenience store na. Tapos, malapit pa sa bus stop, train, at marami pang iba. Tulad niyan, yung nakikita ninyo, yan po ay bus stop. Tingnan nyo yung bus. Ilang lakad lang, meron na agad bus na pwedeng sakyan. Wala kang makikitang jeep, malinis, maaliwalas, masaya ang buhay. Ayan, aside from may bus kang masasakyan, meron pang light train na pwede mong masakyan. Lalo na kapag nasa city ka, ang dami mong option for the public transportation. At walang traffic, hindi nagpabubusinahan, hindi nag-uunahan, talagang sumusunod sa daloy ng trapiko, di ba? Kaya syempre, kung nakikita mong maganda yung buhay dito, yung quality ng buhay dito, bakit ayaw mong manatili? Mas gugustuhin mo talaga na dito na makatira sa Taiwan. So, hindi ka lang safety, convenient pa ang lugar, and may comfort. Kasi kahit ano yung kailangan mo, pwede mong mabili sa malapit na lugar lang. Kasi marami mga grocery stores, marami mga shops na pwede mong pagpipilian. Tulad niyan, Carrefour. Tapos sa harap ng Carrefour, may bus stop ulit. Talagang napaka-convenient sa mga mamimili, hindi ka talaga mahihirapan. Kahit dayuhan ka pa, hindi ka nakakaintindi ng Chinese, pwede mo pa rin marating yan. Sa tingin ko, sino ba ang aayaw sa ganyang klaseng bansa, di ba? Sa ganyang klaseng lugar na napaka-safety mo maglakad, alam mo na talagang walang mangyayari sa'yo, kahit ano pang suot mo, kahit pa may gold ka dyan. At isa pa, malapit lang sa pwede mong puntahan at marami ka ding masasakyan. Kaya tungkol sa modernization, sa tingin ko, it's about time na improve naman yung transportation sa atin. Baguhin na, 'di ba? Iba na yung malinis tingnan yung daan, 'di ba? Isa pa, nakakasira sa kalusugan yung maitim na usok galing sa mga lumang mga jeepney.